Eh, magandang araw mga kababayan. Sakay natin, parehas kami nakapula, birthday namin.
<laughs> Hello po.
<laughs> Ayan. Anong pangalan mo, ma'am?
Ann po, Ann.
Ayan. Lagi ba kayo nagta-taxi, ma'am?
Ay, opo, everyday po.
Oo.
Papasok sa work.
Kwentuhan mo naman ako kung ano ba nasasagap po sa mga taxi.
Madalas po, ano, publiko. Publiko, tsaka po yung dun sa trabaho ko.
Sa mga driver po, anong na-encounter nyo sa mga driver ng taxi, ma'am?
Sa mga taxi driver, ano po, minsan, yun po, nakikipagkwentuhan, pero madalas po, ano lang sila eh, tahimik.
<laughs>
<laughs> Hindi po lahat nakikipagchikahan.
Oo. Ay, hindi naman sila,
Opo.
hindi madaldal yung iba, no?
Opo, yung iba po, hindi madaldal.
Seryoso.
As in, pag upo ko po talaga, wala pong salita hanggang makarating po ako dun sa bababaan ko.
Yung iba kasi, ano sila, stress. Usually ako, stress din, pero ano dapat ang tawag nun, huwag, laruin mo lang yung hirap ng buhay. Nasubukan nyo na mabigyan kayo ng libreng sakay sa mga taxi o hindi pa?
Hindi po.
O ngayon, bahagi kayo ng free ride ni kuya.
Ay, totoo.
Opo.
<laughs> Totoo po?
Oo.
Ay, thank you po.
Kayo na po yung bahagi ng free ride ngayong araw na Lunes.
Thank you po.
May asawa na si ma'am?
Wala po.
Ay, wala pa.
Hindi pa po pwede.
Pero ilan taon na si ma'am?
26 na po.
Uy, 26. Uy, nasa hustong gulang na ma'am, ha?
Pero may boyfriend po ako.
Ayun. Walang province si ma'am.
Cavite lang po ako po.
Taga Cavite. Ano ba apelyido niyo, ma'am?
Gumali po.
Gumali. Parang wala sa amin nun, sa probinsya.
Opo, puro taga Cavite po yung mga Gumali.
O, shoutout mo yung mga taga Cavite niyo, ma'am.
Shout out po sa mga pinsan ko dyan. Yung kapatid ko, alagaan mo yung pamangkin ko. <laughs>
<laughs> Kasi nasa free ride. Ma'am, patayin natin metro man, ha?
Sige po. Thank you po, kuya.
O, libre po sakay tayo ngayon. First time nyo sa free ride, ma'am, no?
Opo, first time po talaga.
<laughs>
<laughs>
Ano to? Kumbaga, tayo, ano lang, yung sabayan lang natin yung hirap ng buhay, yung pagsubok, laban lang po tayo.
Pwede nyo pong buhay pa ang magulang niyo, ma'am?
Yes po.
Pwede nyo shout out siya.
Hi, nanay, tatay. Nag-work lang ako dito. <laughs> Pero every ano naman po, every other week naman po, umuwi po ako.
Paano Ah, ano yun, nagre-rent ka lang dyan?
Opo. Nangungupahan po. Hindi po kasi kayang uwian.
Lagi yata to si ma'am may nagmumotor kasi may dala-dala siyang helmet, oh.
Yung sundo ko. <laughs> May sundo lang po ako tuwing gabi.
Oh, di ba?
Yung boyfriend ko po. <laughs>
Ah, yung boyfriend mo taga rito din, taga Maynila din po.
Opo. Taga Pasay din po. Tapos diyan lang po siya nagwo-work sa Dampa. Tapos ako po diyan sa may Siski.
Talaga naman puro restaurant eh.
Opo. Puro sa Chinese restaurant po kami.
Kaya puro kami nakapula, oh. Pula si ma'am, pula din tayo. Kaya nga na mapalad na nabigyan ng free ride. Ano na to, matagal-tagal na din tayo nagbibigay ng libreng sakay.
Salamat. First time ko rin po masama sa vlog.
Pwede nyo pong i-shoutout mga katrabaho nyo kasi history sa inyo to. Maring sa mga susunod kung machitsimpuan nyo po uli ako.
Yan po, hello kay Nanats, kay Jonas. Papanood ko sa inyo to.
Oo, papasa.
Para i-subscribe niyo si Kuya.
O, pasa nyo po sa ano nyo, makikita. Swelly kasi yung iba, minsan pag hindi ko naman talaga pwede sabihin kung ano yung ibibigay eh. Surprise lang kasi yun yung free ride.
Thank you, Kuya. <laughs>
Oo. Okay lang yan, basta tayo, sabi nga, wag lang tayo makalimot sa kapwa. Wag masyadong ano. <laughs> Hello mga kababayan, maraming salamat sa mga nagsusuporta pala kay Kuya Taxi Vlog. Tapos siyempre, yung bago nating mga subscriber, yung mga engineer. Yung nabigyan natin ng free ride dyan sa SMX MOA. Shoutout po sa inyo, engineer. Nag-comment po yung mga tao nyo. <laughs> Mga big time pala.
Engineer ano yun?
Oo. Ano nila yun eh, yung may ano tawag yun? Yung convention.
Oh, yeah, dyan.
Papasok tayo, ma'am, no?
Apo.
Wala ka na sasabihin, ma'am?
Ayan po, thank you, thank you po kay Kuya.
<laughs>
Subscribe niyo po siya.
Ayan. Kasi maganda i-double click mo siya sa all para pag pasok ng video mo, alam mo na kagad na pumasok mo yung video mo.
Maganda po. Mapapanood ko po. Sige, diretso lang po.
Oo. Kayo kagad ang makikita dyan.
<laughs>
Ayan, ma'am, maraming maraming salamat sa ride nyo. Ingat po kayo palagi, ma'am.
Thank you po. Thank you po, Kuya.
Oo.
Ingat din po.
Ayan si ma'am.
Bye-bye po.
Okay, ingat kayo, ma'am.
Ayan si ma'am, oh. Ayan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta kay Kuya Taxi Vlog at saka yung mga nabigyan natin ng libreng sakay nung mga nakaraan at saka ulitin ko lang po ano si yung tatlong engineer na na biyayaan natin bagamat maiksi lang kasi dahil di naman kalayuan yung hotel nila. Shoutout po sa inyo lahat at saka siyempre sa shoutout ko din po yung masugid kong supporter sa taga Cebu, si Ma'am Leah Laudi. Shoutout sa inyo, madam. Saka yung mga taga Makati. Shoutout po sa lahat. Maraming maraming salamat. Pa-share na lang po ng video dito sa munting free ride ni Kuya Taxi Vlog. Yun lang mga kababayan.